Taas, Jared.
Hila Angelo, hila Angelo.
Yan.
Ay! Ah, teka.
Lagay ng
Lagyan ng tubig.
Sino ang hila?
Wait lang ah.
Ah, at
Wait lang, wait lang! Wait lang ah. O, game. Hila kayong tatlo. Jack.
Oh, yan, tama yan, tama. Pull, pull, pull. Pull muna, pull muna kayo. Pull, pull muna, pull.
Sige. Hila, hila. Up, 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 up!
Pull, pull. Pull, pull, pull.
Wait lang ah. Lalagay ng water.
Sabay-sabay ba humihila nila Jaren?
Oo.
Wait. Usap nga kayo dito. Yan.
Dahan-dahan lang.
Backward, guys!
Nararamdaman mo ako, nararamdaman mo ako. Nararamdaman mo ako.
Backward, backward, backward!
Pull, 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 pull. Pull, nararamdaman mo ako.
Pull! Pull! Pull!
Okay, lapit kayo sa akin, lapit kayo sa akin. Oh, lapit daw kayo sa makilapit sa akin.
Lap, lapit kayo sa... Pull, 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 pull! Pull!
Daw kayo first.
Sige dyan.
Oo, oh, yan, niyapakan niyo yan.
Alalay lang.
Ay, lakas yung boses.
Jared and, and Angelo. Yan, yan. Okay na. Nakataas na siya. Oo, nakataas na. Kanan kayo. Dito. Diretso ka lang, Joey. Dahan-dahan.
Hila pa, lumuluwag.
Sige. Angelo, kaliwa, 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 kaliwa. Sige, kanan lang kayo.
Jaren, hila pa mahigpit.
Ah!
Sabi nyo, ilang mahigpit. Tuloy. Sakit pa ako.
Wait, akin na dyan.
Ah.
Ang hirap!
Ay, hirap.
Basta Maganda siguro hatak baba, hatak baba.
Naka-release na sila. Ate Mims, release. Yan. Roma, release. Yun.
Yun.
Tapos, oh, hawakan niyo lang Ate Apple, Karel, dyan. Tapos, kayo hatakin niyo.
Nasa taas na ba yung timba or what?
Wala po magsasalita sa naka-blindfold.
Hatakin mo. Hatakin mo. Sige, hatakin mo. Hatak. Sige, hatak, hatak pa.
Name the person kasi hindi nila alam kung sino yung kausap mo.
Hatak.
Name the person.
Eh, Mems. Lahat baba. Baba, lahat.
Lahat, lahat.
Hop, sandali lang. Jeremiah, hatakin mo yan, Jeremiah. No? Yeah.
Baba.
Todo mo.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Op! Baba niyo lahat.
Kailangan to.
Baba niyo lahat.
Parang kami na lang ah.
Baba niyo lahat. Oo, sige, pwede, pwede.
Baba lahat, baba.
Sige, baba niyo lahat. Ilapat niyo. Ilapat niyo sa...
Ay, nakalapat na ako.
Lahat? Lahat ba?
Oo, lahat.
Okay na?
Ops!
Tapos?
Ano na?
Ano nangyari? Picture! Smile!
Ate Apple, punta ka dito sa side.
Ano? Saan dyan?
Sa left side. Sa left side.
Left side.
Uy! Ito lang yung
Pati ba ako magbababa?
Oo, oo.
Init!
Init!
Atake mo todo.
Ako, Apple. Sabihin yung pangalan, di ko alam kung sino.
Baba, baba.
Doon.